Mga ka-farm, andito po tayo sa ating mga alaga ngayong hapong ito, nagpapakain. Sa halagang 3K po na aking puhunan, 10 piraso lang po yun dati. Ngayon, ayan, dumami na po sila. Kailangan lang po talaga magtiyaga. Ayan yung pakain, darak, tsaka yung katawan ng saging. Ayun. Darak. Tapos yung mga alternatibo pong pagkain, yung mga like kangkong. Baguhan pa lang po kami dito na ano, lumipat po kami sa yung doon sa ano, may kawayan. Kaya nagsisimula pa lang kami dito. Nangungupahan 2K per month. Kaya panibagong bugso na naman sa buhay. Tapos hindi pa nangingitlog yung alaga namin. Kasi taglugon ngayon, ayan sila. Dati 10 lang po to mga ka-farming, pero napagtiyagaan ko po ito ng ano, umabot na sila ng 120. Nakabili na rin ako ng yero sa itlog nila. Ayan, paunti-unti lang po muna. Medyo hindi pa masyadong malinis kasi kakalipat nga lang. 5 years contract po ito. Kaya pagtsatsagaan na lang kasi sa hirap ng buhay. Ayan, meron ding mga manok. Dati isa lang, ngayon dumami na po yung manok. Mga yung malalaki-laki, 34 na piraso, yung maliliit, yun. Mga sisiw, 25. Tapos ayun si Ale, ayun oh, tignan mo. Si Aling Miding. Ayan. Tiwiwit, tiwiwit, dali. Si chicken native. 340 per kilo pag malinis na.
Hanggang dito lang muna po, mga ka-farming, kasi mamaya-maya po maglilinis pa po muna kami. Tapos andun yung niyog, meron nag-aano ako ng tuba doon, isang puno lang yan. Pang suka pala, pang suka. Mamaya, aabangan nyo, aakyatin ko yun mamaya. Bye-bye!